Good morning mga idol. Alam nyo ba mga idol, itong flat I C na ito, akala nyo po ay napakahirap pong tanggalin, ano? Alam nyo ba mga idol, ang pangtanggal talaga nitong flat I C ay hot air. Tulad po nito mga idol, wala po tayong hot air. Kaya ito na lang ating paraan para matanggal natin to. Kaya tumutok po tayo, lalong-lalo na po sa may mga experience sa paggagawa ng T V.
Wow.
Ito po ang idea po para hindi na po tayo gumamit ng hot air. Kaya panoorin po natin to mga idol kung paano po tatanggalin itong flat I C na akala po natin mahirap pong tanggalin, pero napakadali lang po nito mga idol. Kaya tumutok lang po tayo para po tayo matuto.
Wow.
O, di ba mga idol, natanggal na po natin yung isang hilera. Sa kabila naman tayo.
Okay na mga idol, natanggal na po natin lahat ang hinang sa mga paa. Atin na po itong tutuklapin. Ayan na po, tumalsik na. Ito na mga idol, oh, nakuha na po natin ng buong buo ang flat I C, saka hindi po nasisira ang circuit. Okay.